Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagsisimula na nga daw na magkagulo ngayon ang Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang bagong trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Utah Jazz. Sa kabila nga mga katrops, ng pagtatala ni Giannis Antetokounmpo ngayong season ng thirty-one points, twelve point three rebounds at six point three assists per game sa kanyang sixty-three point three percent shooting sa field goal ay sobrang nahihirapan pa rin nga ang kanilang buong team na makakuha ng panalo dahil matapos nga na matalo sila ng Cleveland Cavaliers ngayong araw ay bumagsak na nga one win at five losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika katorse sa standings ng Eastern Conference, kasama rin naman dyan ang kanilang five-game losing streak. Kaya dahil nga dyan ay hindi na nga po makapaniwala pa si Giannis Antetokounmpo na nangyayari ito sa kanilang team. Pagkatapos pa nga ng kanilang pagkatalo laban sa Cavaliers ay halos matulala at maiyak nga ito habang naglalakad sa hallway. Ayon pa nga sa isang report, hindi na rin naman nga daw maganda ang vibes ngayon sa loob ng locker room ng Bucks dahil halos lahat nga ng kanilang mga players ay tensyonado dahil hindi na nga po nila nagugustuhan pa ang mga nangyayari ngayon na pagkatalo ng Milwaukee Bucks sa kanilang mga unang laro sa regular season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang bagong trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Utah Jazz. Naibalita na nga po noong nakaraang araw ayaw nga daw po ng Jazz na kunin si D'Angelo Russell sa pamamagitan ng isang trade. Ngunit hindi rin naman nga ibig sabihin na tapos na ang kanilang magiging negosasyon ng Lakers dahil may ilang mga trade scenario pa nga sila na pwedeng pagdiskusyonan kagaya na lamang ng kalalabas pa lang na balita tungkol sa pag-trade ng Lakers kina Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, Cam Reddish, at dalawang future first round pick kapalit ang kanilang dating player na si Jordan Clarkson at ang center na si Walker Kessler. Sa ganitong paraan nga ay magkakaroon ng Lakers ng mas mapagkakatiwalaan na sixth man at isang legit na backup center na ipangpapalit nila kay Jaxson Hayes kung sakali mang suspendihan ito ng N B A dahil sa kinakaharap nitong isyu ngayon. Habang ang Jazz naman nga ay magkakaroon na ng pagkakataon na ipagpatuloy ang kanilang ginagawang rebuilding sa kanilang lineup ngayong season at sa mga susunod pa taon.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.